Alright, mayong buntag sa mga Facebook viewers sa XFM Cebu 88.3. So live ta karon diri, mga katropa, as may SRP. So mo ni ang Mahugog Assembly Area going to may City de Marie, mga katropa. Nya sa itong nakita doon na mga pipila ka mga nagbaklay, mga katropa, going sa venue. Kani, majority siguro ani, mga katropa, mga kining force multiplier, mga tinugyanan sa balaod. Ato nakita, no, formation sa atong kapulisan pod na diri. Nya padayon ang pag-abot-abot mga force multiplier, mga sakop sa kini pong Bureau of Fire Protection, CCTO na diri, mga katropa. Nya as early as pag alas 3 pa man siguro nila, mga katropa, kay ang deployment sa katong mga samot na aning mga kuan gyud frontliners kumbaga, no, ani nga mao nga kini pong kalihukan na sayo pa kay diri, sayong kadlawon pa na diri, mga katropa. Ato na nakita na F. Vistel Street ninyo nakita ron, mga katropa, sa may F. Vistel Street, gikan to sa may flyover paingon nga ri, daghan na po kay mga display paninda, mga katropa pod, para sa aning Sinulog, no, na ay mga kao, na ay mga kini pong kuan po da. Boss, asa na mo? Mo plastar na mo?
Oh, plastar mi dire.
Asa ka ninda or kanang mutanaw?
Nindag tubig, boss.
Nindag tubig?
Oo.
Aw. So sayo gipasayo mo dito.
Oh.
Oh, so sayo, mga katropa, ang kini pong atog mga kaigsunan pod manindahay nya katong way permits di gyud pwede, mga katropa, ha. So mo na nga kung gusto mo nga di mo malangan or else, mga katropa, gusto mo nga at least maka posisyon pa mogtarong, mas mayo sayo-sayo ag inyo pong abot pag-abot diri pod sa area nya. Mangutana taon sa yung orasa gining kuan ha. <clears throat> Mangutana sa pipila ka mga Sir, morning. Unsa kay orasa dito nga kuan? Kusugod. Mangutana ta kay para unsa orasa magsugod, sir, ng kuan dito? Ang parade. Unsa, sir? Alas 6 na kapin. Oh. So karon alas 5 pa man. So at least oh, okay pa. Ang closure sa mga daan diri, unsang oras sa implement?
Ari na sa buntag ana mga padung alas 6 kapin, alas 5.
Oh, so karon kuan pa, pwede pa makasud gawa sila kay wa pa man nagsugod.
Ah, nag-waiting.
So pwede pa makasud gawas di, mga katropa, kay wa pa man ginagsugod. Padayon pag-abot-abot diri. Oh, mga dancers. Nagabot-abot na, mga katropa.
Mga dancers nagabot-abot na. So kung kuan mo gusto mo asa mo tag mga sakyanan, mga katropa, kuan lang mo ha. Ngita mo diri og kining parking area, layo po diri kay kung namos doon basig sirado na pong dan, di na mo ka sud gawas. So mao na nga kuan gyud ha. Medyo nabibo na karon, no? Sugod, mga katropa, ha? Mananaway, gustong mo saksi sa kini pong Sinulog 2024. So mobalik taon niya, mga katropa, standby mo sa paghatag og latest update po diri sa may SRP kay ipadangat na sa XFM Cebu News Team, mga katropa. So way pagtaligsik, way pagguan, murag okay kay diri. Pagdaan lang mo payong, pagdaan lang mo kapote kay just in case dunay mga kalkal pud nga pag-uwan or else, mga katropa, sunblock or palit mo ng mga kao bitaw nga dagko pang quad festival, mga katropa, para usab nga di mo mainitan dayon, no? Namoy quad po protection unya sa for sure murag moinit man gid siguro ni, mga katropa, ha? Kay kuan man, no, uga kay ato mga kadalanan ya kuan na eh. Biba Pit Senior, manindahay ka.
Dili, mga UI.
Ay, mga <laughs> UI de ka. Sa yuha sa doy. Oh. So sayo sa kayong mga UI, mga katropa. O mo niya. Atong CCTO personnels, mga kuan diri, no? Kay dako sa space diri. Atong milabay pod nga kuan pod Sinulog, ato maday nga ari diri karon, no? Puti nang lapara sa daan, mga katropa. So okay ra kayo.
Akis na lang.
Ah. Kalate. Mao ni, mga katropa pod, ah. Mao ni murag assembly area pod ari. Dako na kay murag. Oh, nya napay daghang suga, no? So tinuod gyud to, no, nga lapad na gyud kayo diring dapita, mga katropa. So nya ato ni nga eh, ni naka pan musud ta sila. Ah, manindahay ni dito, mga katropa. Nya saan pa man napa may manggawas, mga katropa, no? Oo. Oh. So mao na. Mubalik lang ko kay mag-newscast pa man ko, mga katropa. Mubalik lang ko diri situation report yun niya. Yan, stay tuned mo sa latest update kay Matagro niya ato ipadangat na sa XFM Cebu uban sa ato mga kaubanan pod. XFM Cebu News Team karong adlaw kay di mapugan mao na gini, no, kapistahan sa Balang Bata Señor Santo Niño Sinulog Grand Parade, mga katropa. So live diri is my SRP. Katropa ang Eric Amaro, may buntag ninyo, mga katropa. Viva Pits.